Hello mga idol, mapagpalang gabi po sa inyong lahat mga bro, sis, madam. Sa muli ito naman po ang inyong lingkod, ang Hiwaga ng Kalikasan. Nagbabalik naman po mga kapatid. Meron lang po tayong ibabahagi mga kapatid ng mga bagong kaalaman. Bago po natin sisimulan mga kapatid, ipapatugtog muna natin ang ating mahiwagang patalastas.
We used to hide under the covers, serenade each other with careless melodies.
Hello mga kapatid, welcome back again. Yan mga kapatid. Ito yung ano mga kapatid, isa sa bihira lang matagpuan mga kapatid na mutya ng dahon. Ang mutya ng dahon mga kapatid ay nakapatungkol po ito sa dalawang elemento mga kapatid, elemento ng lupa at hangin. Yan po ang taglay nitong bisa. Mainam din ito na pangsalo or yung kung may titigal po sa iyo ng palipad hangin ay haharangan mga kapatid, haharangan at hindi aabot sa iyo ang sumpa sapagkat sinasalo yan ng maraming puno ng kahoy at otomatikong buwelta sa taong nagpapalipad ng masamang tigal po kung tawagin yan mga kapatid. Ito po ay pangkalatang gamit mga kapatid. Ito po ay personal ko na gamit. Ito po yung dalawa na ano, iniingat-ingatan ko na ano siya ng dahon. Ito yung isa kulay pula. Bihira lang po ito ang isa kasi kulay pula po siya yan. Isang uri ng dahon na medyo malapad siya na kulay kulay pula. Yan. Papaliwanag ko po sa inyo mga kapatid kung ano nga ba ang palatandaan kung tunay ang antingero or hindi mga kapatid. Una po mga kapatid, kapag hindi tunay ang antingero mga kapatid, hindi niya kayang ipaliwanag ang nakatagong bisa ng isang gamit or paulit-ulit mga kapatid ang kanyang ano, sinasabi na ganto-ganto. Hindi niya alam ang mga proseso gaya ng pagpapakain. Basta bihira lang po ang kanyang kaalaman. Pero pag lehitimo antingero mga kapatid ay magbibigay yan mga kapatid ng ano, ng yung bang pamilin sa taong nagtatangan. Pwede kang bigyan ng dasal kung paano mo mapagana or magagamit ang iyong tangan. Yung bang nang mamalasakit mga kapatid na hindi pera lang ang hinahabol sa inyo mga kapatid. Kapag pera lang ang hinahabol sa inyo mga kapatid at kaagad na sinasabing ito, for example, yung sinasabi niya ito, ang gamit nito ay pangkalahatan at pwede ito sa five K, ganun, five K. Yan po mga kapatid ay masabi kong ano, hindi, hindi po siya yung bang tawag doon, yung hindi tunay na tumutulong sa kapwa. Yan. Kapag pera po ang habol natin mga kapatid ay maganda naman ang takbo ng buhay natin, pero sa huli paparusahan tayo mga kapatid. Ganun po yung ano, paliwanag ko dyan sa ano, nagbibinta ng napakamahal. Ang tunay na antingero mga kapatid ay hindi yan nag ano ng ganto-ganto ang presyo nito. Maliban na lang kung ang mga gamit niya, yung mga item niya ay binili niya ng ano sa ibang antingero. Yan po ay may kamahalan po talaga mga kapatid. Kapag binili niya sa isang antingero at saka dinagdagan niya, kinasa, yun pa ay may talagang may halaga na yun sa ano, sa taong nagmamay-ari na ibibinta niya sa iba. Yun po mga kapatid. Ito po ay isang konting paliwanag lang mga kapatid. Kapag ang taong may tangan mga kapatid ay hindi masyadong nagpapakita ng yung bang an, kahit anong kababalaghan. Nagpapakita lang ito kapag ito'y binabas na ng todo. Yan mga kapatid. Pero huwag nating binabas mga kapatid yung mga may kaalaman, sapagkat hindi natin alam na meron sa kanya na wala sa atin. Ganyan po mga kapatid, merong tahas o tawag, tinatawag natin na ano, yung galing.
Meron siyang tinatagong galing na hindi natin magagawa mga kapatid. Yan po ay ang tunay na antingero mga kapatid ay may respeto. May respeto po sa kapwa manggagamot or antingeros. Yan po mga kapatid ang tunay na nagmamalasakit. Hindi lang po pera at kung ano-ano ang iniisip. Iniisip din mga kapatid ang kalagayan or yung bang ano ng gamit niya, yung patutunguhan ng kalagayan ng taong nagtatangan ng gamit niya. Yan po mga kapatid, ang tunay na nagmamalasakit ay hindi po nagsasabi ng kung anong halaga. Yan po mga kapatid. Ito po ay pangkalatang gamit mga kapatid na kung mapasa inyo ay huwag nyo nang pakawalan mga kapatid. Mas maigi na ano, i-personal ninyo sapagkat kahit titigalpuin pa kayo ng titigalpuin hanggat may maraming puno sa iyong paligid ay talaga namang nagbibigay ng pananggalang. Ito mga kapatid. Shout out nga pala sa ating mga idol dyan na sina Ronel Tinyahora, Bro Joel Kahukom, Dennis Lihay-Lihay, Reste, Bro Toto Dilatuda, Dilatado, Ruli, Bro Ruli, at saka Ralph Andrade. Shout out din sa mga kaibigan natin dyan na si Bro Dennis Lihay-Lihay, Jerome, at saka kay Rex Casquejo. Shout out sa bro, at saka kay Boss Joel o Joel Dos Dos yan. Shout out sa bro. Shout out din sa L B C ng Don Carlos Bukidnon. Sa mga taga L B C, shout out po sa inyong lahat. At saka shout out din kay bro Rich Tab Center, yan. Isang antingero mga kapatid. Shout out din kay bro Alfredo Baisan, antingero. Yung antingero na si, ang tawag doon, si, nakalimutan ko na yung sa ano, sa Aklan, antingero ng Aklan. Shout out sa bro. Kay bro Kyle, Kyle Mutya Hunter, shout out sa iyo. At saka kay Rolando Stone, Steve Ari, at saka kay Leo.
Salvente Ari. Yan, shout out sa iyo bro. At sa lahat ng mga solid supporters ko dyan na hindi ko nabanggit, shout out po sa inyong lahat mga bro, sis, madam. At shout out din kay Ma'am Nira, Nira Orsa, at saka kay Ma'am Clarita, mga vlogger po, uh, mga antingeras din po ng ano, vlogger yan si Ma'am Ria Parolan. Shout out din kay Madam Katis Closer yan, ng sa ibang bansa po si Ma'am Kate. Shout out si Madam. At lahat-lahat ng mga solid supporters natin dyan, ng mga antingeros dyan, ng mga sumusubaybay sa ating munting channel. Shout out po sa inyong lahat. Ingat kayo palagi mga kapatid. Sana po may natutunan tayo mga kapatid sa ating munting paliwanag ukol sa nagtatangan ng gamit na nagmamalasakit o hindi mga kapatid. Yan pa. Yan po mga kapatid. Isa po sa palatandaan yan mga kapatid ay huwag po tayo magyayabang mga kapatid. Porke binabaril yung mga tangan natin, yung ganto-ganto, hinahamon ninyo yung ibang ano, yung may kaalaman. Yun po ay hindi tama mga kapatid na hinahamon, sapagkat lahat ng kaalaman ay may kaakibat na katapat mga kapatid, may katapat po yan na ano, kaakibat na kung nagmamayabang ka ay kusang mawawala or madidiscomunion ang iyong kaalaman. Yan po mga kapatid, ingat kayo palagi at God bless all po sa inyong lahat.